So ayun mga kahanap, Merry Christmas po sa inyong lahat. At for today's vlog, ay gusto ko lang kayong i-update kasi hindi ako nakapag-vlog. Two days ako hindi nakapag-vlog. Hindi rin ako nakakapag-live kasi naging busy po ang lola nyo. Yun guys, kinuha na naman tayong ninang ulit. Ulit-ulit na lang. Kahapon kinuha akong ninang. Tapos ngayon ninang ulit. Bukas meron ulit ata. So, pupunta na tayo ng simbahan. Nag-aayos lang ako ng mukha. Pero parang papasama ako lalo. Parang O A ang aking mukha. Ganun. Open up your heart.
Ito ka, Totoy.
Friends. Anak, di ba sabi ko sa'yo papakainin kita? Kain na, mami. Masarap sana yung isang luto. Yung ganito.
Nasaan yung buntuta? Hoy, pumunta ka na dito!
Yung ganito ha?
Ano ba?
Dali, nandiyan ka na. Nandiyan na si Kuya. Dali, may kalaro ka na. Parto na. Dito na na. Dito ka na.
Bakit oh?
Nak!
Hmm. Ito ka, oh.
Hoy! Ika na muna mag-eat.
Ah.
Dapat pala talaga hindi ako nag-ano sa iyo ay.
Mamaya kukain ko yan. Kumain ka lang.
Madsaka ma-practice to. Yan! Diyan ka na lang.
Dito na siya, oh.
Yan!
Dito ako.
Yan! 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 Yan!
Totoy, huwag ka malikot. Ay, magagalaw ang vlog namin yan.
Ito lang.
<laughs>
Balak ko sana ako mapalit din ng damit. Kuya si Arthur?
Burn out ba?
Walang tunog. Ito ba yung natunog kanina?
Wala tugtugin ano?
At pupunta tayo ngayon sa kubo kasi meron ding patrabaho po mga kahanap. May patrabaho po tayo ngayon. Kasi nung mga nakaraan, wala naman. At ayan, may kasama akong dalawang mataray dyan sa likod na mga arte. Mga taga-bitbit ko lang sila. So, kaya lakad-lakad na kami guys, ang tahimik na. Hapon ay Pasko, ngayon ay one to six na. Bukas naman po ay may kumpilang magaganap. Ipapakumpil po ako. Yung mga gusto pong maging ninong ko, i-message nyo na lang po si Kahanap. Para ninong ko na po kayo. So, ngayong hapon, ay may tulog. Wow, may tulog. Ngayong hapon po ay may dala kaming pang merienda mga kahanap.
Ingat na.
Ayan. Ang init-init sa Pilipinas. May kasama ba si Tito Nobe?
Ayun, una kahiga.
Tulog.
Hindi, alam ko ito nang kasi kasi nakaano lang.
Ayan.
Sino ba yun?
Ewan ko kung sino yung natutulog na yan.
Mami.
Sino kaya itong tulog na ito, guys?
Sino kaya iyan?
Gibe.
Ano na?
Tama na, tama na muna. Lagay mo na yung tang.
Kapita mo ta. Ako maglalagay.
Baba mo na yun dyan. Tatanggalin natin ng balat.
Expert ako dyan.
Hey, may gasolina. Tagal ng gasolina, be.
Expert. Pag naglipadan sa mukha mo, expert ka din. Sige, taktak mo.
Hmm, nabutas na yun. Kaliit-liit pa.
Sige, timplahin nyo na yun ha. Tayo sa kubo. So, ayun mga kahanap. And guys, ito na po yung update sa ating kubo na pinapagawa. Ayun na siya. Ayan. Ano, ano na gagawin mo to?
Lagyan ko pala yung kabilang yun.
Ah, ng kawayan?
Ano ka ito? Anahaw? Hindi man nata kayo na order ng anahaw.
O nahaw?
Order na kayo. Bago magsahig ng ano niya, kailangan may anahaw na. Pag naulan
Ito na siya guys. Ayan, meron na tayong nabuo. Oops. Ayan siya. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Ayun. Ayan na siya mga kahanap. So ayun mga kahanap, si Tito Noel lang pala po ang tao dito. Akala ko nito yung kapatid kong isa, yung pala ay wala. Kasi daw po puyat kagabi. So ayan, sinama ko yung dalawa kong pamangkin. Si Princess at si si Kim. Ito guys, hindi pa rin siya matambak-tambakan kasi hindi pa nga natatambakan. Gawa ng yung binayaran namin para magtambak dito. Pinuli paid na. Hanggang ngayon, hindi niya pa rin natatambakan lahat as in. Kaya ang plano, babawiin na lang yung binayad. <laughs> 'Diba? At nga pala mga kahanap, meron po ditong namataang ahas.
Diyan sa part na yun na nagagapang-gapang. Ayun na, nag-snack na si Tito Noe. Ayun mga kahanap, pautay-utay lang naman po ang gawa nito kasi nga, kailangan din natin pag-budgetan yung mga bagay-bagay. Tsaka, kapag talagang wala, wala muna, tigil muna. So, paunti-unti lang naman ito mga kahanap. Kaya, hindi pa to basta-basta matatapos agad. Depende na lang kapag lahat ng materyales ay naibili na. Pero kung sa ngayon, hindi pa naman siya. Kaya, ito na. Ang kasunod dito ay anahaw na po, pagbububong na po mga kahanap. Bale, patatlong araw, ay paapat na araw pa lang nila Tito Noe naggagawa. Ayun. May pako ka pa to.
Meron dito.
Oh.
Yung mahulog kanina sa akin ito. Kaya sa may tanong.
Nandyan?
Oo, lalaki ay. Patayo ako dyan. Panik ako dito. Biglang dumamba, di ba ako? Panggulat ng psycho ko eh. Ako nalaglag, sisip ako sa kawayan hayop ko.
Kasama si Kano.
Awan ko sino kasama nun. Sino nandyan?
Kasama nun si Ate Grace.
Mafia nga yata.
Ang sunod, ang sunod dito, Tito Noe, ay ano na, paglalagay ng bubong.
Ang ganda, uy.
Upuan. Bubong dito.
Puan? Bubong muna.
Bago sa upuan.
Hindi, kunyari, ano? Ay, baka na may fashion show one. Ay, fashion show one. Dito ka, dito mas anak yung dibo mo. Ngunit at dibo. Ikaw yung magtuturo sa akin. Yan. Ay, dito ako sa baba dapat. Okay, go. Go, go.
Buti pa ba kunin mo yung ano?
Yung.
Yung juice dito mo ilagay oh, para malapit kay Tito Noe.
Sige, me. One, two, three, go. Lakad. Ganyan.
Taray nyo.
Feeling ko natagilid yung pajama. Nagzuling ako sa daan. Saan ko ilalagay? Dito na lang. Baka mahulugan ng dumi-dumi. Ito kay Tito Noe.
Ano lang yung naman nyo? Saan kayo nag-inom be?
Kay Tito Noe.
Painom na.
Sige. Hala! What's this? Kanina, habang nagtututbrush ako, ay pagkatapos ko magtutbrush ng lima yung ano, kamay. Alabi.
Lamig.
Oh! Sarap sana kaso. Hala! Hala, mabilang daw. Lang yung isda. Hala. Pag ako minsan nabili ng ganitong dami. Puno-puno. Hmm? Tita, ano pahingi ha?
Yan baga. May mga tambay dito mga ka. Sila natutulog. Anong ginagawa mo? Uy, nang-i-stalk. Ay, charis.
Nauna pa kami kumain sa naglalakad. Pero ko naman din yung
Maalon ang dagat. Aray ko.
One and one hundred. Lampas na yung one K tayo. Ay, one hundred. Ay, hindi. Malapit na pala. Mag one hundred.
So, ayun mga ka so, ayun mga kahanap, uh, nagpaalam tayo kay Tito Noe. At palis na rin tayo kasi magluluto pa ako guys ng sago. At mga dessert lang naman na mas simpleng dessert kasi yun yung ihahanda bukas kasi may kumpilan po, kumpil ko.
Ha? Hmm? Ma mabilis lang man ata kami doon. Tara.
Ayan, kasama ko si Kim. Shoutout kay Ate Maggie, kasama ko ang iyong anak, napakataray. Kasama ko rin si Princess. Hindi namin kasama si Yumi, ang isang mataray din. Ewan ko nasaan yun. Ngayon guys, ah, uh, mag-aasikaso muna ako na lulutuin gelatin. Tapos, tapos ng gelatin, tapos na, charis. Magluto tayo ng sago. Sago naman mga kahanap. Kasi, wala, gusto ko lang. Tayo ng sago. Sago gulaman. Tapos, gelatin. Kaso may gelatin pa ako.
Huh?